Wow, ang ganda! Ang ganda ng background. <laughs> Ay, ito pala yung pinakamaganda. <laughs>
Ito na. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan, the brothers.
Ito pala yung nag-design dito sa Eiffel Tower. Siya si Alexandre Gustave Eiffel. Ayan. French civil engineer, designer of the Eiffel Tower. Ayun yung itsura niya. Ayun.
Ayan, nagaling tayo dito.
Wow. Ayan o. Andiyan kami sa loob. Hindi nyo lang nakikita. Ang daming pagpilian ng kitchen. Ito oh. Dito yung bilihan ng mga souvenir na galing dito sa Eiffel Tower. May mga bag pa. Mga tasa. At may mga shades. Horse. Golden horse. Peacock. Thank you!
Bye-bye.
Ay, ito yung mga kitchen. Bali may dalawang free kitchen. Andito yung mga picture namin. Dito ko ilalagay yung susi ng sasakyan namin. Ah, lagay mo muna sa bag. Alam nyo guys, hindi lang pala sa bus pwede itong chain natin to. Pwede rin pala sa tren. Try natin. Ayun, oh, nagbukas na. Akala ko sa bus lang pwede ito, pati pa pala sa tren. Bali gagawin natin, sasakay tayo ng tren. Dito na kami sa train station. Okay, let's go. Ang ganda ng view, oh. Ito yung pinuntahan namin kanina. Ang sarap sumakay ng tren. Wow. Tapos yung view, oh, talagang kitang-kita mo yung mga matataas na building.
Magkakalapit lang pala yung mga station. Maraming station pero magkakalapitan lang sila. Ako, bababa na tayo. Nagulat ako eh. <laughs>
This train's destination is Faro.